Mapagpalang araw po sa lahat ng ating mga viewers. Welcome po sa aking YouTube channel. Kahapon lamang, ang SSS ay nagpost ng dalawang anunsyo. Ang unang anunsyo ay para sa mga SSS pensioners. Narito ang anunsyo sa lahat ng mga pensioners na may schedule ng ACOP para sa buwan ng July. Pwede na kayong mag-submit ng compliance bago matapos ang buwan. Ito ay upang masigurado na patuloy pa rin ang pagtanggap ninyo ng inyong pensyon. Ang mga pensioners na dapat mag-comply ng ACOP ay ang mga retiree pensioners na nakatira sa abroad at ang mga retiree pensioners na nakatira sa Pilipinas na may edad 80 at 80 above na ipinanganak sa buwan ng July. Kabilang din ang mga survivor ng namatay na miyembro na ipinanganak sa buwan ng Hulyo o July. Dapat na kayong mag-comply ng ACOP bago pa matapos ang buwan ng Hulyo o July. Para naman sa mga SSS members at pensioners, nagbigay uli ng babala ang SSS. Huwag magpaloko sa mga gustong magnakaw ng SSS information ninyo. Narito ang kanilang modus. Unang modus ay ang vishing. Tatawag sila na kunwari taga-SSS upang manghingi ng personal na impormasyon mo. Pangalawa, phishing. Magpapadala ng pekeng email para kunin ang details mo matapos mag-click sa mga kahina-hinalang link. Pangatlo is smishing. Mga pekeng text messages na nagpapanggap na mula sa SSS. Pang-apat, clickbaits. Mga post sa social media na naghihikayat pero scam pala o kaya ay nagpapakalat ng maling impormasyon tungkol sa SSS. Yan lamang po ang balita para sa ngayong araw na ito. Have a nice day. Keep safe always and God bless us all.